Hello, mga bro, mga sis, mapagpalang hapon sa ating lahat. Ay, gabi na pala. Yan. Hindi ko na ano ang paghiwa-hiwa ko at saka paghugas ng litos at paghiwa ng mga mango, cucumber, apple kasi may nabili sa tindahan. Yan. Kaya ito, ang aking hapunan. Habang si Bro Ronaldinho nagsundo sa kay Bunso. Yan, may star apple din kami. Yan. Ang aking hapunan, ay pinagluto ko na din sila ng menudo na lomo, yung malambot, kasi ayaw ni Bunso na may taba pag menudo. Kasi nga daw may hotdog na, may carrots na, may patatas na, kaya ayaw niya ng carrot, may gisantes, yan. Kaya ito na lang. Kaya kung gusto din nila, kakain din sila sa aking pagkain na ito kasi marami naman. Yan, sinishare ko lang. Kailangan ko daw mag-healthy diet. Yan ang payo ng aking doktor sa cardio. Yan. Kaya paggabi ang kinakain ko, kalimitan mga gulay na lang at saka prutas. Ang almusal, okay lang na may isang tasa akong kanin. Yan. Tapos, mga bawal na din sa akin yung mga isda na mataas ang uric. Mga tinapay na sa bakery kasi mahirap tunawin dahil wala na akong pancreas. Kaya ito ang aking mga pagkain. Kaya kailangan maging healthy kasi may edad na tayo, hindi na tayo pabata. Yan, ang aking kakainin ngayong hapunan. Inaantay ko lang sila. Sinishare ko lang sa inyo. Shout out po pala sa inyong lahat sa walang sawang pag-subscribe sa aming munting channel. Sa mapadaan po pala dyan sa aming munting channel. Paki-like and share po at paki-comment po, paki-pindot po ng notification bell. At ang pakiusap ko po sa inyo, sa lahat ng aming subscriber at viewer, sana po pag nanood po kayo, huwag niyo pong i-skip ang ads kasi yun lang po ang pinakatulong nyo sa amin. Bye-bye po. Salamat po. God bless po sa ating lahat. Sa inyong lahat. Shout out po sa inyo. Bye. Saan mang sulok ng mundo. God bless. Sa ibang bansa. Bye-bye po. Ayan, bago ako.